Hello po, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Naku, nagbabalik po ulit ang, ang inyong uh, lingkod. Nagbabalik po ang inyong Madam Windra sa pagtatarot sa isang tao na siguro itong tao na ito ay kilala ng lahat ng nag-YouTuber, kilala ng lahat ng mga vlogger. At the same time, itong taong ito ay malakas ang impluwensya sa mga kabataan, hindi lang po sa mga kabataan, pati na po sa mga taong nahihilig sa panonood at pagsuporta sa mga vlogger. Ah, siya po ay isang lalaki. Ah, pagpaumanhin nyo na lang po kung sakaling ang pronunciation ko sa kanyang pangalan ay magkaroon ng uh, diferensya. Kung nakikinig ka man, kung mapapanood mo man to, pasensya na kasi parang <clears throat> may pagka-foreigner ang iyong pangalan. So parang, eto na. Siya ay pinangalan ng Lincoln Len Cortez Velasquez. If ever po na kung sakaling mali po ang pronunciation ko, sorry po. Humihingi po ako kay Mister Kung tawagin siya ay Cong T V. Ayan. Tayo po ay magbabasa sa kanya. Inuulit ko po, ito po ay para lang sa katuwaan. Kung sakali po at medyo may mga bagay na hindi dapat, sorry po. Huwag sana po magagalit. Ayan na po, babalasan na po tayo para po kay Mister Kung tawagin ay Cong T V. Ayan. Ipinanganak siya noong nineteen. Ito yung kanyang... Ah, meron po kaming ano, tiningnan dito sa YouTube. So, doon lang po ako magbe-base. Pero, kung ano man po mabasa ko rito, again po, hindi ko po siya kilala at hindi pa po kami nagmi-meet. So, kung napapanood mo to, sana huwag kang magalit ha. Ito ay katuwaan lang. October twenty-seven, nineteen ninety-one. Age thirty-two, Lincoln Cortez Velasquez or Lincoln. Hindi ko alam. Basta ipopronounce ko na lang yon sa pagkaalam ko. Ang mahalaga yung sa tarot. Eto na. Tarot tayo. Magkakat ako ng tatlo. Sa tatlong ito, pipili lang po ako ng isa. Kukunin ko po ang pangalan ni Lincoln Len Cortez Velasquez, October twenty-seven, nineteen ninety-one. Age thirty-two. Okay. Ito po yung napili ko. Pakita nyo sa akin kung ano dapat ko makita na maganda. Na masabi ko dito sa taong to. Ayan. Wow!
Sa ngayon, mag-ingat ka sa mga desisyon. Ah, hindi kita tinatakot, pero ang pagdidesisyon mo na parang tinatamad ka ng mag-vlog or parang nagkakaroon ka ng mga uh, negative reaction, huwag mo silang pansinin, huwag mong ihinto ang iyong pagbablog, mag, uh, magpatuloy ka, gumawa ka pa kasi dito parang uh, napapagod ka at the same time, naka, nakikitaan ka dito ng stress, hindi ko alam kung bakit. Siguro may mga negative na words na naririnig ka mula sa mga haters. Hayaan mo lang yon. Ang mahalaga, alam mo kung ano ang totoo sa'yo, sa iyong sarili at sa iyong buhay. Ngayon, may isang matanda na naghahanap sa'yo ng kalinga. Hindi ko alam kung sino yon. Kung lola mo ba to, tiyahin mo ba to, or mother mo. Nag-i-interpret, nag-i-interpret lang po ako ng nakikita ko. Kinakailangan nitong isang matandang ito ng muli mong pagbabalik or muli mong pag, pagmamahal sa kanya. Mahal mo siya. Kaya lang siguro na-busy ka sa mga bagay-bagay. So, nangangailangan siya ng attention, nakasama ka. Hindi ko alam kung sino to. Kung tita mo ba to, lola mo ba to, or nanay mo, kung may nanay ka. Matandang babae. Ayan. Layo natin, baka siya madampot ko. Ayan. Wow! Ang dami mong plano. Parang alam mo, gusto mong pumasok sa isang... Hindi ko alam kung magkukompose ka ng isang kanta, pero may gusto kang gawin. Ito ay para sa iyong anak at para sa iyong minamahal na babae. Magkukompose ka. Pagkatapos tatangkilikin ito. So, ipagpatuloy mo yan. Sumasakit lang ngayon ang ulo mo, hindi ko alam sa mga personal mo itong buhay. May mga dapat kang um, ayusin, lalo't lalo na gusto mong uh, magkaroon ng magandang kahihinatnan ng achievement mo. Hindi ko alam kung ano itong bahay na gusto mong ipagawa. Pinag-iisipan mo to kasi medyo malaki. Wow! Mag-ingat, baka malink ka or magkaroon ng chismis tungkol sa isang relasyon sa isang babae. So mag-ingat. Kung ayaw mo ng iyong personal life ay magulo, kung ayaw mo na mapunta ka sa isang magulong sitwasyon ng pag, uh, pamilya, umiwas sa tukso. Pero ito may parating babae. Ingatan. Kasi hindi, hindi ko naman sinabing hindi siya karapat-dapat sa'yo, pero masisira ang buhay mo at career. Wow! Planning of being a businessman, pero hindi ikaw ang magmamaniobra. Maaring ang mahal mo sa buhay, babae kasi ito, na parang ipupush mo into negosyo. Ba maganda?
Hindi ko alam kung ready ka, pero maraming pagbabago ang mangyayari sa iyo ngayon two thousand twenty-four. May mga sitwasyon na ikaw talaga ang magkukontrol o pipili sa iyong sarili. Kasi ito ay pag-uumpisa ng isang uh, sitwasyon kung saan ang karir mo at ang love life mo ay parang babaguhin mo. So sana piliin mo ang magandang path. Ibig sabihin, piliin mo ang path ng buhay na tama. Kung may mga sideline-sideline ka dyan ng mga chicks, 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 bibitawan. Payo lang to ha. Kung sakaling may mga sideline-sideline ka dyan ng mga uh, iba pang gigs or bisyo, bibitawan. Pero nakita ko naman dito na kapag ang pinili mo ay ang tama, magiging successful ka at mabibili mo yung pangarap mo na isang magarang sasakyan. Pagkatapos, uh, may, meron ka kasing gustong bilhin na parang lupa eh, na gagawin parang taniman or, or parang apartment. Di ko alam kung ano yon. Puro pagbili. Pero magiging maganda ang, ang kalalabasan nun. Mm. Hanggat maaari, sabi ko nga sa'yo, iwas sa tukso. Tukso ang sisira ng karir mo, kaya umiwas ka. Ang dami-daming mga tao sa paligid mo ang nagtataka kung sino ka ba talaga. So hayaan mo lang sila kung sakaling may mga haters, kasi sa totoo lang, hindi lahat ng tao ay pwede nating i-please. Pero may ilan-ilan dito na malapit sa'yo na, na hindi ko alam kung bakit ang tingin nila sa'yo ay um, something na gusto ka pa nilang kilalanin. Na, na namimisteryoso, misteryoso sila sa'yo. Yan. Kaya ganyan sila, oh. Para silang saywar-saywar. Pero nasa paligid mo lang sila, ha? Uy, mag-ingat sa paghawak ng pera. Sabi ko nga sa'yo, kung sakali man, may gusto kang bilhin, ilaan mo na lang sa property. Or kung sa mga bagay na gusto mo na po pwede mo rin gawing investment later on. Ngayon, may mga lalapit sa'yo na mangangailangan, lalo na ito, hindi ko alam pero ito'y malapit sa buhay mo. Pakaingi, pakaingatang magdesisyon. Kasi maaaring ito ay may involvement of uh, career and money. Ibig sabihin, career and money, maaaring maglapit sila ng isang negosyo, na isosyo ka, pag-isipang mabuti. Kung hindi ka para doon, huwag mong ipilit ang sarili mo. Kasi most of the time, Ang maling pagdidesisyon ay nagpapabagsak din ng kabuhayan. Hindi most of the time, almost. Kaya pag-isipang mabuti ito. Investment yan eh, kaso lang, negosyo at saka may kasosyo, mahirap yun. Aha. Ito ay mahal mo sa buhay. Kung ang iyong kapartner may binat, kung naniniwala kayo, ito ay binat. So, pa-therapy mo na lang siya kasi uh, pananakit ng ulo, mata, kasukasuan, tsaka katawan, ito ay binat. Not only binat, but mayroong mga depression. So, dala siguro ito ng um, stage na nanganak siya or kahit anong tagal pa. Kasi hanggang kahit anong tagal, mga two years pa yan eh, nagkakaroon ng inferiority complex ang babae. So, ito, kailangan mo siyang matyagan dito at kailangan lagi kang nasa side niya. Nagkakaroon siya ng uh, mga negative thought. Pero, ito ay dala ng kanyang nararamdaman. Wow! The world is in your hand. Ibig sabihin nito, napakadami mong hirap na pinagdaanan noon. Kung gusto mong bumalik ulit doon, nasa sayo yan. Pero ang sabi dito, hawak mo na ang mundo, na bago mo ang dating ikaw. Hindi ko alam kung anong dating ikaw, pero ang sabi nga, marami kang pinagdaanan. Bukod sa marami kang pinagdaanan, marami kang ups and down na hindi, uh, parang nakaka-depress. Tapos, uh, andyan pa rin yung gusto mo nang sumuko sa lahat ng mga uh, sitwasyon, family, career, and everything. Ngayon, nasa iyo na ang mundo. Pag-igihan mo, huwag mong hayaang mawala sa iyong kamay ang magandang opportunity. Hindi lang sa career ng pag-YouTube, but also magaling kang lumikha ng kanta. Makakalikha ka at maaaring maging sikat ito. Lahat gawin mo na. Coming ang baby boy. Hindi ko alam kung kanino tong ano, pero coming ang baby boy. Mm-hmm. Pag-ingatang mabuti ang pakikipag-usap sa isang malapit sa'yo, sa mga transaksyon, lalo na sa pagperma-perma. Hindi ko alam kung bakit. Ayan. Huwag mong hayaan na kusang mawala ang lahat ng pinaghirapan mo dahil lang sa isang maling desisyon. Desisyon sa babae, tukso. Desisyon sa pakikipagtalastasan o pakikipag-usap. Ito yon na may permahan, ingatang mabuti. Desisyon sa pakikisalamuha, piliing mabuti kung sinong papakisamahan at kakasamahin at kakausapin. Ayan, upang hindi ka masira. O, ang galing nako, sinasabi sa'yo.
May mga nararamdaman ka eh. Mostly acid dito eh. Acid reflux ang meron ka sa sikmura. So, yung siguro kinakailangan magkaroon ka ng health uh, time sa yung health issue. Uh, magpa-check up, bukod sa magpa-check up, kailangan gawin mo pa rin yung mga uh, healthy habits. <clears throat> Kasi ito eh, uh, sagabal, ikaw ay magiging maganda ang kapalaran, pero magiging sagabal ang kalusugan pag pinabayaan. Ayan. Wow! <clears throat> Hindi ko alam kung saan ito, pero ibang bansa ito. So, maaari kang mag-tour. May mangyayaring tour sa'yo or may mangyayari na uh, pagbabakasyon sa ibang bansa at pagkakakitaan mo na rin. Maraming babato sa'yo. two thousand twenty-four, di ko alam kung ano, pero maraming babato sa'yo. Mismo mga kaibigan mo yung iba. Mismo kakilala mo yung iba. Tiisin mo lang daw at patunayan mong mali sila dahil pagsubok sa'yo yon ng iyong tinatahak na career. Again and again, hindi ko alam kung bakit, pero sinasabi ng cards, umiwas sa tukso. Hindi ko alam kung bakit ah, kanina pa ito pauli-uli. Kung meron man, nasa sayo yan. Kung, kasi ang card nagsasabi, umiwas sa tukso. So, kung parating man yan, iwasan agad. Wow! Ito, misunderstanding ito ng mga bagay-bagay, tapos sinasakyan lang ng ibang tao. So, kung ano man ang mayroon personally sa inyong dalawa ni, ni Missus o ni love mo o ano pa man, kailangan at the end of the day, kinakailangan yung i-fix ang inyong mga sarili kasi the love is there. Kaya lang may mga nakikisawsaw kasi sa mga issue-issue, kaya wag nang pansinin. Ala, magkakaroon ka ng ano, uh, kung ipagpapatuloy mo ang pagiging uh, maayos sa paghawak sa iyong sarili, plus sa paghawak ng iyong finances, uh, magkakaroon ka ng apat, hindi ko alam ko ito kung sasakyan ito or lupa. Basta property po ito. Yung isa malapit sa dagat, oh. Maaring ito ay ano, ito'y taniman, plus yung isa is uh, malapit sa dagat. Maaring bakasyonan.
Mm. Paano ko ba sasabihin ito? Kumbaga, ikaw kasi ito. Kung nandiyan ka na sa yung peak of your career, pero feeling mo, uh, naapektuhan ka ng mga bagay-bagay sa paligid, ang ibig sabihin nito, huwag. Kasi, kailangan mo pang pag, uh, mag-isip ka pa ng paraan para magningning ka ng tama at mm, maiwasan ang lahat ng mga negatibo na pumapasok sa isipan ng ibang mga haters mo. Ayan. May tumitira sa iyo patalikod. It means na may sumisira talaga sa iyong pangalan. Hindi ko, nagtatago siya on the shadow. Mm. Kung naririnig mo ito, ito ay personal yung problema. So, hindi ko na sasabihin dito yun sa vlog, pero isa lang sasabihin ko, personal na pagsasama na problema at uh, get together ninyo ito ng mahal mo. So, kung sino man yan, i-fix mo daw and mag-isip ka ng maayos to settle everything at sana uh, walang, walang lungkot kasi ito ay um, may nakitang lungkot na namamagitan. Ayan. Ikaw ay emperor. So, fighter ka pala. Hanggat maaari, inuulit ko sa'yo, huwag kang huminto, ipagpatuloy mo pa, gamitin mo ang pagiging uh, malikhain mo. At isang awit na nagmumula sa'yo at kanta at lyrics at lahat na ang isa ay sisikat sa gagawin mo. Nabubulol ako kasi po sa totoo lang, may sipon ako kaya pasensyahan nyo na po ako. Ay, nako. two thousand twenty-four, kailangan mo nang pag-isipan kung ano yung mga dapat na i-fix mo na sa bahay ito ha, at saka sa ano, sa, sa, I mean, na, naipundar. Dalawa ito, dalawa. I-fix mo na to, may mga dapat kang isettle. Siguro, hindi, ah, hindi pa siya totally paid, pero pa-paid na, pero magiging iyo na. So, kailangan i-fix yan. Magiging okay naman ang lahat. Wow! Lilipat kayo ng isang mas malaking at magandang place ng iyong baby at ng iyong my love.
Mm. May mga tao siguro talaga na negative ito ha, may mga tao talaga siguro na hindi masaya kapag nakikita umaangat ang isang tao. So, may tumitira sa'yo paranormally. So, kung may nararamdaman ka at naniniwala ka sa mga ganito, pero hindi kita <clears throat> pinupwersa. Kung naniniwala ka lang, siguro magpatingin ka sa mga paranormal kasi there's something wrong about the aura. May isang tao na anino na nagpupumilit na natanggalin ito sa'yo. Magpatingin ka kahit kanino. Yung mga nararamdaman mo sa health mo, mga kirot-kirot, kanina sinabi mga acid-acid lang yon. So lumabas, ayan, paranormal ito, kaya mag-ingat. So tumingin ka na lang ng mga yung trusted mo na para psychic, magpatingin ka sa kanila. So para maagapan agad. Kung gusto mo naman, magku- magkukusa na ako. Kung gusto mo, pwede mo rin akong kontakin, lumapit ka sa akin. Pero ito ay kung gusto mo lang, ha? Ayan. Paranormal na kasi ito. Doon kita pwedeng matulungan. Uy. Ah, sana kahit sabihin pa, hindi ka pilosopo eh. Ano ka lang eh, ah, logic, logical ka lang mag-isip. Pero huwag mong baliwalain ang sinabi ko sa'yo. Kasi apektado ang pagsasama nyo, apektado ang health mo, apektado rin ang pagpasok ng prosperity sa'yo. From now, ito muna babasahin ko sa'yo. Maraming maraming salamat. Ah, sabi ko nga, walang takutan po ito. Ito'y nakita at nabasa ko lang. Sana maunawaan ninyo na ako ay ah, nagbablog din lang po ako. At sana naririnig mo to, napapanood mo to. Ah, pwede mo po kaming, ah, kung sakali at gusto mo talagang ma, ma, yung nakita kong negative ay matulungan kita, pwede mo rin namang ilapit yun sa akin or sa ibang psychic. So maraming maraming salamat po. Bye-bye po.